Yo, what up? Welcome muli sa ating panibagong video. Ngayong araw pong ito ay papakita ko po sa inyo yung mga ilang kalapate na ipamimigay po natin. So yung mga magiging anak po nila. Kaya magsasalang po tayo this September or yan, first week ng October. Para po sa inyo po yan. Sa lahat po ng mga solid followers, subscriber po natin sa Facebook at sa YouTube. Tara, samahan po ninyo ako. Let's go! Yan, unahin muna natin tong isang to, tong pair na to, itong Japan. Both grandparents nito ay Galang Brothers Direct. Yan, tapos ito naman, hoy, nilalamig ka ata. Oh. Both parents naman ay direct kay Sir Dennis Palma. Okay, na-acquire ng tropa natin. Yan, binibreed muna natin. Pinalaro niya yan sa atin, kaya lang i-breed muna natin. At ito ang update sa droppings nila, medyo goods na. Yan. Kaya lang medyo naglalagas konti ng balahibo. Ayan, ang ganda ng ano. Oh. Ayan, ang ganda ng droppings. Ayan. Oh. Medyo okay na to. Dito naman, sa pairing naman natin na to, si Zorro. Anak yan ng second overall ng South. Okay. Tapos, ito naman, and Wiwit line, Jansen ni Boss Wiwit, Howard Villarin ng Dasma Cavite. At ito ang droppings nila. Oy, medyo basa pa konti ito at nagdagas ng balahibo. Pero yung ilang droppings niya, goods naman. Kaya lang hindi pa consistent yung pagbuo ng droppings niya. Dito naman ay goods na goods. Yan. Buo na rin. Ayos. O, tapos dito naman sa Japan din. Yan. Direct Galang Brothers, grandparents. Tapos ito, si Cooper. Yan, bigay naman sa atin ni Sir Roderick Bergonia. Ayan o. Ayan yung droppings nila. Goods naman, kaya lang nagbagsak pa rin ng balahibo. Pero ayos na yan. Konti na lang monitor sa mga droppings, pero goods na goods. Tapos dito naman, yan, kay Biyaya.
Ito, si Biyaya. Ayan. 48 overall ng Norte, Santa Ana. Nilaro ng tropa natin sa CLRPC. Ayan. At ito naman yung pair ni Biyaya. Ayan, si 60K. Direct Arnel Timan, Direct Egayap. Ayan yung pagpaparisin uli natin. So, pinag-pair natin to nung nakaraan. Naka third clutch na sila. Kaya lang yung pang gift bird natin at pang stock, nilalagay po natin sa kanila. So, bali third week or last week ng September. At yung droppings nila ay goods naman. Ayan, makikita nyo. Ang ganda. Alright? Yun. Meron pa tayong pairing dito. Colson, Arnel Timan, tsaka 47 Cross, Banwait. Yan. Master Pogi Line. No, Violet. Yan, basal ito. So, new pairing. Itong hen na blue bar ay may kako-breeding tayo. So, na-acquire niya yan kay Thunderloop ng Pangasinan. Yun, shout out. Mga speed bird. Yung lahi po nito. Yan, subukan natin sila. Ang makunat na Colson. Yan, tapos itong blue bar na to. Alright? So, keep on supporting lang po sa ating page at sa ating YouTube channel. So, yan, nawa maganda po yung breeding po natin sa mga susunod. Nandiyan na yan. Pagsalang natin, nawa healthy yung mga magiging anak. At isa nga po rito sa mga magiging anak po nila ay sa inyo po yon. Kaya dito na lang po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Muli, God bless the pigeon industry. To God be all the highest glory. Ito po ang Dreamer's Loft na nag-iwan ng salita na kung wala ang Diyos, walang kasiyahan ng sino man. Ingat po sa lahat. Bye!